Isang recipe gamit ang kadyos. Simpleng pamamaraan kung paano natin niluto. Samahan niyo ako kung paano nga ba natin ginawa ang isa sa masarap na Ilonggo dish, ang ating pinasarap na kadyos recipe. Isang beans na maliit na color red. Ayan na. Simplihan lang natin ang ating recipe para sa ating kadyos. Easy to follow. Igisa ang onion, garlic, at kamatis. <laughs> Nakalimutan natin ang mantika. Ayan, mantika. Konting mantika. Sabay natin ang buto-buto. Ayan, igisa natin yan hanggang sa mag-brown ang ating buto-buto na yan. Medyo nag-brown na, lagyan natin ng pamintang durog. So, ayan guys, nalagay na pala natin ang kadyos. Hindi ko na-on. So, ang kadyos ay beans na maliliit. At nag-brown na rin yung ating baboy dyan. Hayaan muna natin magisa dyan ang kadyos at baboy natin. Lagyan natin sapat tubig para sa pagpapalambot ng beans at baboy natin. Hayaan natin kumulo hanggang sa lumambot. Kaya natin, ganyan ang kulay ng kanyang sabaw dahil sa pula nga ang ating kadyos. Subukan natin kung malambot na nga ba. Yan, malambot na. Pwede na natin i-add ang another gulay. Meron tayong long beans. Next, sa long beans natin, ang ating pechay. So, yan ang ating pechay na bagong harvest doon sa ating garden.
Ayan. And tatlong pirasong sili. Cover and hayaan nating maluto dyan ang mga gulay natin. Saka natin asinan once na maluto na. Kulo na, mag-add tayo ng asin. Sapat asin para sa ating pampalasa. Namit ang aton dapli tulad. Masarap na ulam. Ayan, kulo na. Ready to eat na tayo, guys. We have to take one serving. Gulay na masarap. Yan, sarap ulam. Ayan, kakain na tayo sa masarap at masustansyang preskang gulay. Bye-bye and salamat ulit.